Yo, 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 shout out Water Breds.
So for today's vlog, another bike review tayo. What we're gonna talk about is the uh, Husqvarna Svartpilen four oh one. Bakit ito yung napili mong uh, first ever big bike mo?
As my first ever motorcycle, ang hanap ko kasi ay madaling i-maneuver na gusto ko rin siyang ma-experience na sa expressway. So,
Mga kabreds, five ten sa Husqvarna Svartpilen.
ayan. It's like yung
Wait lang, sasagasaan na tayo ng truck mga kabreds. <laughs> Alright mga kabreds, so nandito tayo ngayon sa Marilaque. As you can see. So for today's vlog, another bike review tayo. Um, it's another four hundred c c big bike. Ang brand nito medyo kakaiba, is from Sweden, pero under siya ng K T M dito sa Pilipinas. So what we're gonna talk about is the uh, Husqvarna Svartpilen four oh one.
Alright, so mga kabreds, ito si Mike. Siya yung may-ari ng uh, Husqvarna Svartpilen four oh one. So, uh, Mike, first of all, thank you very much sa pagpayag uh, sa itong uh, review na gagawin natin sa bagong-bagong motor mo.
Yes, yes. My pleasure.
So, so first things first, bakit ito yung napili mong uh, first ever big bike mo?
Yes, as my first ever motorcycle, ang hanap ko kasi ay yung madaling i-maneuver na motor. At the same time, gusto ko rin siyang ma-experience na sa expressway. So, nag-research ako and fortunately, nakita ko itong four oh one. And nung tinignan ko siya sa showroom, sakto lang din sa akin para sa aking height and yung weight niya, manageable naman.
Mm-hmm. So Mike, saan yung showroom ng uh, Husqvarna?
Ah, ang showroom ng Husqvarna ay nasa K T M B G C since sila ay sister company. Nandoon din yung Husqvarna sa K T M showroom.
Mm. So parts, hindi tayo magkakaproblema dyan, no? Kasi marami namang parts dito sa Philippines ng K T M, no?
Yes, hindi ka magkakaproblema sa parts kasi, ah, manufactured na rin to or assembled na rin sa planta ng K T M sa Laguna.
Nice. So Philippine made pala itong mga ganitong uh, bikes.
Yes.
So Mike, um, isa sa mga very important na question, uh, magkano naman yung ganitong bike?
Standard retail price niya ay two hundred ninety-five thousand pesos.
two ninety-five.
Yes. Actually, may additional pa dahil for the L T O registration and sa comprehensive insurance na rin. And then, nag, uh, konting accessories, nagpakabit na rin ako ng konting accessories like yung ah.
Wait lang, sasagasaan na tayo ng truck mga kabreds. <laughs>
<laughs>
<laughs> Malaki-laki yun ah. So, ganda ng commercial ni uh, Manong Truck Driver. <laughs> Transition natin yung mga kabreds. So, going back kay Mike. Lumipat kami ng pwesto para wala nang uh, ganong commercial. So, Mike, gaano kabigat tong uh, motor mo?
Yes. Ang dry weight niya ay one hundred fifty-two kilograms.
Maybe nagtataka yung mga viewers.
Yes.
Uh, ito ba yung uh, C C ng motor mo, four oh one, Mike?
Ah, dahil nga sa derive siya sa Duke three ninety, ang kanyang
<laughs>
<laughs> ang kanyang displacement ay three hundred seventy-three c c.
Mm-hmm.
Pero mag-a-appear sa certificate of registration niya, four hundred c c na siya.
So definitely expressway legal to mga kabreds.
Expressway legal na siya.
Nakalagay din dito, oh, kung makikita nyo, displacement four hundred c c. So, in case man na i-check ng uh, mga enforcer sa expressway, pasok na pasok to, ano bro?
Pasok na pasok sa expressway.
Nice. Ano na yung mga accessories na nilagay mo dito, Mike?
Accessories. So bago ko siya ilabas sa kasa, I made sure na meron siyang, ah, headlight grill and radiator guard.
Headlight grill. Wait, this is ito yun.
Yes, sila kasi yung radiator guard.
Tapos, radiator guard. Ano tawag dito, Mike?
Yan naman ay frame sliders.
Frame slider.
Yes.
Para saan siya?
Uh, just in case, no?
<laughs>
Uh, bumagsak yung motor, hindi madadamage itong mga mahalagang parts tulad ng radiator.
Nice.
Ayan.
Seat height niya, Mike. Gano'n siya kalaki?
Ang seat height niya, originally kasi ang Svartpilen, dahil nga siya ay isang European brand, ay mataas.
Mm-hmm.
Uh, originally eight hundred thirty-five millimeters ang kanyang height.
Okay.
But, uh, meron silang Asian version, uh, eight hundred twenty millimeters na. So abot na abot nating mga Asians yung height.
Nice. Speaking of height, Mike, ano yung height mo?
Ako ay five ten.
five ten.
Yes.
Pwede ba natin pakita sa viewers yung uh, ano yung uh, itsura ng naka five ten sa ganitong motor?
Sure, sure. Sige. Okay. Sure. Ayan.
Yo. Ayan, mga kabreds, five ten sa Husqvarna Svartpilen.
Ayan.
So flat-footed, oh. Walang ka issue-issue. Would you think a five one or five two kayang-kaya yung mga ganitong motor?
Kaya naman, kaya naman. Ah, yun lang, mag-a-adjust lang sila ng konti dahil sa height nga ng motor. But I think manageable naman sa five two, five one, pwede.
Manageable. Okay. So mga kabreds, five ten.
Obviously, ang ganda ng itsura ng bike mo, Mike.
Yes.
Very futuristic yung shape niya, especially this part na to.
Yes. Yes.
So, ilang litrong gas ang uh, kasya dyan sa gas tank?
Okay. For the tank capacity, meron siyang nine point five liters na for the gas.
Mm-hmm.
So hindi siya ganun ka kalaki compared to other motorcycles.
Ah, oo nga, no, medyo maliit lang yung uh, mm-hmm.
Yes, dahil sa shape rin niya eh. Unique yung shape ng gas tank niya. So yun lang yung drawback niya. nine point five liters ang kasya na gas.
Yun yung downside. Okay, so later, Mike, pag-usapan natin yung mga yung mga hindi mo gusto sa bike mo.
Okay, okay.
Fuel efficiency, Mike.
Fuel efficiency. Ah, sa highway, expressway, kaya niyang twenty-eight kilometers per liter.
Wow.
Matipid naman siya.
Nice.
Sa traffic, kaya niya ng eighteen kilometers per liter.
Oh, tipid pa din ah.
Matipid pa rin.
Ang mga reklamo ng mga naka-manual bikes dito sa Metro Manila, pag traffic, nakakangalay sa kamay.
Yes, totoo.
Kamusta naman yung uh, clutch na to?
Ah, okay naman ang clutch niya. In fact, meron na siyang quick shifter.
Nice.
Na-activate ng quick shifter niya paglabas pa lang ng kasa.
Mm-hmm.
So, very convenient siya lalo na sa traffic. And hindi naman mabigat pagka, ah, nag-shift ka. Upshift or downshift, manageable naman.
Slipper clutch, meron.
Slipper clutch, meron siya. So, hindi siya yung magwi-wiggle yung ano mo, yung gulong mo pagka nag-downshift ka bigla. So, controlled naman yung power.
Mm-hmm. Galing nga, galing ng technology ng bike na to ah.
Yes.
So speaking of technology, Mike, ano yung mga safety features na meron tong bike na to?
Okay. Safety features, meron siyang ride-by-wire system. So, ah, sabi sa K T M and Husqvarna, ah, it delivers a controlled and responsive throttle. So, hindi ka, ah, magwiwili.
Mm-hmm.
So, yun daw ang ano nila, ang, ang purpose noon.
Mm.
At the same time, ah, front and rear, A B S na siya.
Okay, nice. So single disc brake sa front with A B S and rear disc brake with A B S na rin.
Yes. Yes.
Nice.
Tsaka L E D lights na rin for added visibility. So kahit madilim or minsan kahit din maliwanag, nakikita yung motorsiklo mo.
Mm-hmm.
Pagka, lalo na pag, ah, nagfi-filter ka sa mga sasakyan, madali ka makikita dahil sa L E D lights.
Oo nga. Mike, pakita natin sa kanila yung uh, ilaw na nakabukas.
Okay. Okay.
So meron siyang uh, D R L, no?
Yes.
Ganda ng D R L niya mga kabreds sa pabilog. Uh, on ng ilaw.
Okay. So may passing pala siya, no?
Meron, meron din.
Nice. So L E D, lahat ng ilaw sa front, sa front headlights. Ay, ang ganda ng uh, taillight niya mga kabreds, oh. Very futuristic talaga. Brake, brake nga bro. Nice. Tapos signal to the left. L E D signal light na rin. Tsaka to the right bro. Alright, wala lang siyang hazard bike, no?
Wala lang siyang hazard.
So okay lang, hindi naman siya ganun kahalaga eh.
Yes.
So yung dash niya, Mike, sobrang uh, retro yung datingan niya.
Hmm.
Yes. Pakita natin. Uy, ang ganda oh. So simple lang yung dash niya, no? Walang uh, tsaka classic yung feel nung uh, ano niya, no, dash niya, no?
Simple lang, very basic. Basic. Yes. Yes.
Any uh, kakaibang feature tong motor na to sa na makikita natin sa dash?
Yes. Ah, makikita mo dito kasi sa dash, ah, nandiyan na yung basic mo, yung time, and then gas, fuel range mo, temperature, so yung, ah, gear indicator mo nandiyan na rin.
So yung mode niya, napansin ko meron siyang mode.
Ayan.
Ano yung uh, two types of mode ng motor na to?
Mode, yes. Ah, meron siyang road and meron siyang supermoto mode.
Saan mo ginagamit ang road mode?
Road mode pagka, ah, sa regular ko lang na biyahe. For example, papunta ng office, pag sa highway, so road ang gamit ko.
Mhm. Ang uh, gamit mo.
Yes. Pero kung gusto mo rin naman mag off-road or gusto mo rin sa ano, sa highway, expressway for example, pwede mo naman i-supermoto mode kasi dinidisengage niya yung, ah, rear A B S niya.
Mhm. Napansin ko na monoshock lang siya.
Monoshock, yes.
Kamusta naman yung uh, ride niya, bro?
Maganda naman actually, ah, hindi ko pa naman siya na-try na mag back ride, but magandang suspension niya, W P monoshock.
Mhm.
At dahil sa malambot naman din yung seats, very comfortable siya pagka nagra-ride.
So mga kabreds, ito yung feel ng upuan ng rider. Lambot naman.
Yes, malambot naman.
Malambot siya, walang uh, problema. Tapos may logo pa nung Husqvarna.
<laughs>
Ayun, oh. Nice. Ganda, premium leather yung feel niya.
Yeah, yes.
Check naman natin sa back ride kung okay to sa back ride. Almost the same lang, malambot din yung likod niya.
Malambot naman.
Surprisingly, ah, unlike sa mga ibang bikes na na-review natin mga kabreds, yung Upuan ng uh, back ride, sobrang tigas.
Yeah.
Hindi siya komportable. Pero ito, yeah, pwedeng pwedeng maging merong O B R dito mga kabreds. Same siya nung feel mapasa rider na upuan at sa back ride.
Yes.
Mike, napakaganda naman tingnan na to. Anong tawag dito?
Ah, grip bar para sa back ride mo, pwede siya siyang humawak.
Mm-hmm.
And at the same time, yes, oo, parang spoiler din siya.
Parang spoiler, oh.
Nag-a-add siya dun sa look na ano, na scrambler look ng Husqvarna.
Nice. Ang gandang tingnan mga kabreds. Alright, so mga kabreds, check naman natin ngayon yung uh, stock tires. Dual sport ng tires na to. Bakit kaya ganun na, uh, Mike?
Yes, ah, yung tires niya, Pirelli S T I dual sport tires. Dahil nga ang Husqvarna Svartpilen four oh one, design siya as a scrambler, pwede mo siyang dalhin off-road.
Nice.
Kaya maganda na yung nakalagay na gulong, yung stock na tires niya. Hindi siya madulas, kung mapapansin nyo, malalim yung mga grooves niya.
Mm-hmm.
So, stable siya pagka tumatakbo, whether on-road or off-road. Very safe siya.
So kung trip nyo mag off-road ng konti, perfect na perfect pala tong motor na to mga kabreds.
Yes, yes.
Check nyo, oh.
So,
Ang lalim ng grooves ng tires. Tsaka stock tires niya Pirelli na, oh.
Pirelli na.
Anong brand yung brakes niya, Mike?
Ang brakes niya ay hydraulic brakes. Ang brand niya is Bybre. So, ano siya eh, considered siya as, uh, sister company ng Brembo brakes.
Mm.
Bybre brakes naman siya. So, maganda na rin ang brakes niya.
So very uh, well made to for sure since uh, parang uh, associated sa sa Brembo brakes.
Yes. Sa Brembo.
That's nice.
Yeah.
Ano yung uh, good or positive uh, ng motor na to?
Okay. Okay. Sa pros naman, ah, dahil sa unique yung design niya, ah, marami kang makakausap or makakakwentuhan tungkol sa motor. Marami magtatanong sa'yo, uy, anong klaseng motor yan? Anong brand yan? Maganda. So, ang neo-retro style niya ay ano, ah, nag-a-attract ng attention.
Exactly.
So, you gain new friends. Actually, marami na rin akong nakakausap na impressed sa design ng ano, ng Svartpilen. Tsaka dahil sa, kung mapapansin mo, hindi siya ganun kalapad. Madali mo lang siyang mafi-filter sa traffic.
Mm-hmm.
So, hindi siya katulad ng ibang big bikes na medyo ma- mabigat dalhin.
No.
And, uh, ramdam ko naman na safe ako dito sa, sa motorsiklo na ito. So, yung mga hanap ko ng mga features, nasa kanya naman. Kaya siya ang pinili ko na motor.
So Mike, ano naman yung uh, medyo hindi mo nagustuhan sa motor na to?
Okay. Okay. So, first, yung capacity niya. Tank capacity. Dahil nasa nine point five liters lang siya.
Mm-hmm.
Ah, Gas ka ng gas sa totoo lang. Lalo na kung long ride ka, uh, tatansyahin mo yung distance kung hanggang saan na lang bang kaya ng gas mo.
Mm-hmm.
And besides that, yung exhaust niya. So kung makikita mo yung exhaust niya, itong version kasi ng Husqvarna na ito, unlike nung unang labas, nasa ilalim nila ni-route yung exhaust. So dahil doon, uh, sumasayad siya, lalong-lalo na kung mabigat ka and may humps.
Ah.
So mababa yung clearance niya.
So mababa yung ano niya, clearance ng motor.
So yun ang madalas na reklamo dito sa sa Husqvarna Svartpilen. Tsaka pagka meron kang ganitong motor, be ready na maraming magtatanong sa'yo kung ano bang klaseng motor yan. And
Hindi ka ba nahihirapan i-, uh, sabihin lagi yung brand tsaka yung model nung...
nahihirapan din. So sinasabi ko na lang, tinuturo ko ito. Nandito yung <laughs> brand nakasulat. So ayan, para mas madali nilang maintindihan.
Oo, oh, mga kabreds, kahit ako nakasampung take yata ako bago ko makuha yung uh, tamang pronunciation eh.
<laughs>
Mike, sa mga final question.
Okay.
So, so katulad ko na naghahanap or uh, maybe mag-upgrade sa big bike, bakit mo marerecommend tong uh, Svartpilen na to?
Mm-hmm. Para sa mga gusto magsimula sa motor, not necessarily big bike, sa tingin ko ito yung perfect bike para sa inyo. Sakto yung, yung seat height niya para sa ating mga Pilipino.
Mm-hmm.
At the same time, hindi siya mabigat dalhin. Nandito na rin yung mga safety features na kailangan mo. At saka perfect siya para sa traffic dito sa atin. Kung gusto mong mag-lane filter ng kaunti, and pwede mo siyang madala sa expressway din. So very versatile yung ano, yung bike.
Yun.
Hindi lang siya pang weekend, kahit araw-arawin mo siya pang office. Mamimili ka, pwede mo siyang dalhin.
Nice. Alright. So, last thing that we wanna do sa mga ganitong review, <laughs> Mike, is uh, sound check natin yung uh, motor mo.
Okay.
Alright. So mga kabreds, ayan ang Husqvarna Svartpilen four oh one. Mike, thank you very much sa pagpapa-unlock ng uh, quick review na to.
Thank you din, thank you. Maraming salamat.
Salamat bro.
Thank you.
Any shoutout?
Ah, shout out. Ah, hi lang sa wife ko, si Cherry. Thank you sa pagpayag sa atin, sa pagbili <laughs> ng motor. Alam ko medyo kinakabahan ka, pero pinapangako ko, nag-iingat naman tayo.
Yun.
Tsaka sa dalawang anak ko, si Migo and si Liam. In fact, gusto nga nila itong sinasakyan lagi, and paglaki daw nila, Eto na daw ang sasakyan nila. So ingatan to ni Daddy para sa inyo.
Nice.
Yes, yun lang. Thank you.
Mike, thank you. <laughs> Thank you rin sa kabito natin, si Benj. Siya yung nag-refer ng uh, pinsan niya for this review. Alright. So mga kabreds, ayan na. Napaka-solid, to be honest. Napakaganda ng bike na to. So isa na naman to sa mga bike review natin mga kabreds. So hopefully, nagkaroon kayo ng idea or another choice kung anong bike ang bibilin nyo kung sakaling mag-upgrade kayo from scooter to four hundred c c big bikes. So mga kabreds, maraming maraming salamat sa panonood. Salamat kay Mike at kay Benj. Ito kami sa Marilaque mga kabreds. Um, soon magkakaroon pa tayo mga maraming review. Appreciate mga kabreds yung mga nanonood. Maraming salamat. Peace!